Welcome sa YouTube channel ko at kasama na naman natin si Breads. So meron tayong gagawing uh, demonstration uh, paano natin malalaman kung okay yung binili nating condenser or hindi para sa ating distributor. So ano nga ba tong condenser at para saan ba talaga ito? So itong condenser, also known as capacitor, so siya yung nagpapaganda at nagpapapino sa kuryente papunta sa ating spark plugs. Kung nagka-problema na tong ating condenser, uh, magiging rough or magkakaroon ng pitted or parang bulutong doon sa loob ng ating contact points. And ang nagiging effect niya sa ating sasakyan ay poor idling, misfiring, or palyado yung andar. Minsan pupugak-pugak and to the point na mamamatayan na lang tayo bigla. So humiram ako sa daddy ko ng digital multimeter with capacitance reading para malaman natin kung eksakto ba yung numbers na nakasulat doon sa ating condenser. So on na natin and then punta tayo doon sa ohms reading. So bali ang nakalagay doon sa ating uh, condenser ay zero point two five microfarads. Pero kasi ang unit dito sa ating multimeter ay only nanofarads. Pag nanofarads, move lang tayo ng three decimal places. Maganda to guys na may pantest tayo ng bawat pyesa para at least alam natin kung pasira na ba o hindi. At para hindi tayo nanguhula na palit na lang tayo ng palit ng parts nang hindi natin sinisigurado kung talaga bang sira na o hindi. Gusto ko malaman kung bakit pangit itong nabili kong condenser. Pero kasi binili ko naman siya sa auto supply, nakabalot pa nga siya ng Toyota eh, na may part number. So parang kumpiyansa ako na alam ko original yung ikakabit kong pyesa. Pero all of a sudden parang hindi maganda yung performance. Kasi nung sinubukan ko siya, parang nagmi-misfire. May times na rough yung idling niya. Minsan mahina yung hatak. Lalo na pagka matagal mo nang pinaandar, let's say uh, almost thirty minutes na. Worst comes to worst, namamatay yung aking makina. So, naghinala na ako, kaala ko spark plugs yung problema, uh, fuel pump, et cetera, et cetera. Pero nung nagkabit ako ng ibang condenser na talagang binili ko sa kasa, okay siya. Okay na wala yung lahat ng problema. Kahit matagal ko na paandarin, hindi ako namamatayan. Anyway, inom muna ako ng kape kasi natuyo na yung lalamunan ko kakadakdak.
Ay, sarap talaga magkape. Coffee is life. So ito na guys, bumili na ako ng brand new condenser. Binili ko na to sa Toyota Casa mismo para makasigurado tayo na original yung ikakabit nating pyesa. Ano lang to guys, parang hundred ninety-eight, less than ano lang, two hundred pesos. Mura lang siya pero ang laki ng impact niya sa performance ng ating sasakyan. So I would suggest bumili kayo ng spare parts nito. At uh, tago nyo lang sa toolbox, lagay nyo sa likod ng trunk <laughs> nyo and then, uh, you're good to go. Ko-compare natin yung ano niya, capacitance between the two. So yung baba, yun yung original na ka-, Toyota Casa. And then yung sa taas, yun yung, uh, fake or class A na condenser. So yun yung value na guys, two six one point two. So malapit siya dun sa point two five na microfarads sa capacitor or sa condenser natin. So second reading, two six zero point nine. So ganun ulit, malapit ulit siya sa point two five microfarads. Kapag ganito guys, nagfa-fluctuate yung reading, uh, dapat pumapalo siya sa twenty-six pa rin or near dun sa number ng, uh, value ng condenser natin. Balik rin naman natin yung terminal. So yung black nandun sa ulo and then yung red nandun sa katawan. Ayan. So pag ganyan steady, nagkaroon ulit siya ng charge. So malapit ulit dun sa value na gusto natin. Ngayon naman, itetesting natin tong fake or class A na condenser kung tawagin. On checking guys, yun, uh, nung stable na siya, yung reading niya, may ano naman siya, capacitance, pero nasa thirty. So medyo mataas. So I'm not sure kung acceptable yun, pero kasi nakalagay dun sa condenser, point two five lang dapat. So if ever naman, repeat naman natin yung test para makasigurado lang tayo. Ito na guys, yung kumukuha na siya ng charge, uh, napansin ko nga iba-iba yung reading niya. So hindi siya pumapalo dun sa point two five or nearer dun sa value na yun. So, so tingnan nyo guys, paiba-iba siya ng number. So nagpa-fluctuate talaga yung value niya. Nakakagulat minsan, ayan, maabot siya ng forty plus. Tapos kanina may nakita ko ninety or nine hundred nanofarads. So nakakabigla yung mga values na lumalabas sa kanya. Kasi kung magcha-charge siya dapat ano lang eh, uh, umaabot lang ng twenty-five, twenty-six, mga ganun, two sixty. Pero sa kanya paiba-iba eh, extremes eh, mataas, tas biglang bagsak. So nakakagulat, nakakagulat yung reading. So ito, bumalik tayo dun sa orig na condenser. So testing ulit. Yan, so umaabot talaga siya sa twenty-six. Kung tumaas man siya, babalik pa rin siya dun sa two sixty, two sixty-one, two fifty, mga ganon. So malapit pa rin dun sa gusto nating value na makuha.
Ayan, so ganyan siya talaga. Paiba-iba. Hindi siya nag-hold talaga dun sa twenty-five, two fifty, two sixty. Nag-iiba-iba siya ng value. Saglit lang siya pumalo sa ganong value pero magfa-fluctuate ulit. Whereas dito sa original, mas maganda yung capacitance reading niya. Mas accurate. Tsaka mas ano nga, mas maganda yung value na pinapakita niya. So yan guys, nagfa-fluctuate pa rin siya. Pero may times na ano talaga siya, nag-hold siya sa ganong number, sa malapit sa point two five. Pero saglit lang. Tapos mag-iiba na naman siya ng reading. Tataas, bababa, nagfa-fluctuate talaga siya. Unlike dito sa original na condenser, magfa-fluctuate siya bahagya pero mag-hold siya ng matagal dun sa point, uh, sa two fifty or two sixty na value. And lastly, na-realize ko sa huli na iba yung kulay ng Class A na condenser kaysa sa original na condenser. So, isang ano yon, pagkakamali ko talaga yon. So, lesson learned. So, alam ko na yung dapat kong gawin, tsaka alam ko na dapat saan bumili. Pero kung nakaka talagang gusto mo makasigurado na ang pyesa mo ay original, sa kasa ka na bumili or sa trusted seller or sa ano talaga, supplier ng mga original na kasa parts. So, dun talaga kayo dapat. So, bago tayo magtapos, um, shout out section muna tayo. Shoutout kay Kagawad six eight six four. Kay Aferza Bika Bika Mabita six one three. Sorry sir, hirap banggitin. So, I hope marami kayo natutunan ngayon guys. So, like, share, and subscribe lang no sa YouTube channel for, uh, for my future upcoming videos pa. Keep on supporting lang. Welcome sa YouTube channel ko. Ito si Breds and I'll see you next time.